Mapabuti ang kalidad ng serbisyong pangkalusugan sa bansa, nais paigtingin ni Pastor Apollo ang Philippine Nursing Act sa pamamagitan ng Healthcare Workforce Development Act. Sa ilalim ng panukalang batas na ito, madaragdagan ang pondo para sa mga scholarship at training programs para sa mga healthcare professionals sa mga rural area. Paigtingin din ni Pastor Apollo ang paggamit ng telemedicine sa Pilipinas sa ilalim ng Telemedicine Accessibility Act. Bagamat mayroon ng telemedicine sa bansa, may mga hamon pa rin sa paggamit nito tulad ng kakulangan sa internet connectivity sa mga remote areas at kakulangan sa digital literacy sa ilang sektor. Isinusulong din ng butihing pastor ang National Health Technology Assessment Bill na naglalayong magtatag ng isang independent body upang mag-assess ng mga bagong teknolohiya at mga bagong pamamaraan sa pangangalaga ng kalusugan bago ito ay
Mga kapatid, uh, upo lang po tayo, no? So, ngayon po, i-distribute po natin yung snacks. So, wala po, wala po tatayo. Meron po mag-distribute ng mga snacks dyan po sa kinakaupuan po ninyo. So, hindi na po kailangan na tumayo, hindi po tayo kailangan na magkagulo. So, again po, mga kababayan, no, meron pa rin po ako nakikita bakanteng upuan sa harap ninyo. Pwede po ba na i-fill up po natin yung mga bakanteng upuan? Kasi di po, nahirapan tayo mag-start. Ayan po, makikita naman po natin ang bakante, no? So, fill up po natin. So, while po na nag-move forward po yung mga kapatid natin, no? So, yung mga ushers natin, i-distribute po yung mga snacks po natin. So, maraming salamat po sa inyong kooperasyon. Again po, forward po tayo mga kapatid.
pamahalaan at mobile pharmacies na mag-iikot sa mga barangay upang maghatid
Mga kapuso, kapamilya.
Ayun na mga kabayan, nagdatingan na sila mga kabayan, nagdatingan na, nagdatingan na sila.
ng libreng serbisyong medikal, gamot at check-up, lalo na sa mga lugar na malayo sa ospital. Hangad din ni Pastor Apollo na mapalawak ang saklaw ng health insurance ng PhilHealth sa pamamagitan ng health insurance coverage expansion at maglunsad ng public awareness campaigns upang mapataas ang kaalaman ng publiko tungkol sa mga subsidiya at mga programang may kinalaman sa gamot.
Andito na rin yung isang banateros mga kaibigan, mga kabayan. Ayun, sarapan. Oh. Hindi, P D P Proclamation. P D P Proclamation. Oo.
Hangad ni Pastor Apollo C. Quiboloy na maging first world country ang Pilipinas.
Kasi ito, may minto na Zamboanga.
Kaya naman nais niya na magkaroon ng dekalidad at inklusibong serbisyong pangkalusugan ang bawat Pilipino, anuman ang kanilang estado sa buhay.
May minto sa Zamboanga yung main. Like and share mga kaibigan, mga kabayan.
Hindi ako mata, hindi masakit yan, Tommy.
Tayo mga kasama. One Piece, mega love shoutout idol. Maraming salamat. Magandang hapon. Happy Saturday.
Para makita nila.
Kumusta, idol? Kumusta, kumusta, kumusta?
Ayan, mag-away-away na kayo dyan ha. Sa may gusto ng sampu siya bahala. Pero choice nila yan, gusto nilang dagdagan. Basta tayo, sampu lang tayo. Gaya ng sabi ni Ma'am Butterfly. Ako, sampu lang ako eh. Sampu lang talaga ako. Pero gaya ng sabi ko, nasa kanila yan, kung gusto nila magdagdag. Kasi choice naman nila yan eh. Ayan, Ma'am Butterfly, shout out, magandang araw.
Yan mga kabayan, dinagdag natin si Doc Mata Marites.
Meron naman tayong political prisoner. I mean, meron tayong free will. Ano ba yan? Political will. Wala na tayo.
Yan yung isang ano guys, mga kabayan. Guest ng P D P Laban.
Sabi ni Gemma, oo, wala rin akong tiwala niya. Wala akong tiwala niya kay Imee.
Sa darating na eleksyon, lagyan natin ang
Maraming salamat, idol. Thank you.
No, Bakma, sabi ni Sir Gemini, oo, totoo yan.
doktor sa Senado. Huwag kalimutan, number forty-two, dahil forever together sa balota.
Di ba? Ayan, dagdagan ko si Norberto Gonzales, sabi ni Ayan, nasa kanya po yan, nasa inyo na lang, gusto niyo dagdag.
Vote number forty-two, Mata Doc Marites sa Senado.
Sabi ko may free will tayo. Magdagdag o hindi.
Ma'am Rita is short for Mata Richard Tesoro.
No, vote I sabi ni Sir Gemini. Duterte pa rin. Ayan, sabi ni Sir Kamote mo ako. Sabi ko, magandang araw.
Isa sa pinakamalaking problema ng bansa ay ang lantarang pagnanakaw ng at pagkakaabsuelto ng mga ito sa isyu ng korupsyon.
Sabi ko, lang yan, nasa inyo po yan. Basta ako, Duterte ten lang ako.
Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas.
Ayan, live po tayo ha. Live tayo.
Si Pastor Apollo C.
ten lang,
Quiboloy kasama ang taong bayan ang mangunguna sa labang ito.
Oo, ten lang tayo, Duterte ten lang tayo.
Walang palakasan, walang padrino. Lahat ng sangkot sa katiwalian pananagutin. Kung mailuluklok bilang senador, isusulong ni Pastor Apollo C.
Ano daw, kamote mo ito, ikaw daw may iboto. Sabi daw Sir Gemini.
Quiboloy ang panukala na bubuo ng Truth Commission na siyang magsisiyasat ng mga kaso ng katiwalian sa loob ng mga ahensya ng pamahalaan.
Sino daw talaga na, ah, ganun ba? Hindi ko alam, Ma'am Manok. Ayan, sabi ni Balot.
Pero anong kakaiba sa komisyong ito? Ang mga miyembro ng Truth Commission ay hindi lang mga opisyal, kundi mga ordinaryong tao bilang Pilipino.
Kaya nga, nasa inyo, nasa kanila po yan. Basta ako, Duterte ten lang ako.
Ayon kay Pastor Quiboloy, ito ay magiging isang jury system.
Ay, baka mag-away-away kayo dyan, ha? Naku, wag na, ha?
Taong bayan mismo ang huhusga sa mga questionableng paggamit ng pera ng bayan.
Basta Duterte ten lang, period. Yun na yan.
At para sa mga maiiwang kaso ng katiwalian, lalo na yung mga opisyal na nagdulot ng matinding pinsala sa kapakanan ng publiko at interes ng bansa, ano ang parusa?
Ah, mas malayo na pala, idol. Batanes na pala. Ingat-ingat yan. Malayo na pala kayo yan. Batanes na pala yan. Malayo na lalo.
Death penalty. Naniniwala si Pastor Quiboloy na walang puwang sa lipunan ang mga magnanakaw sa kaban ng bayan. Kung gusto mo ng totoong pagbabago at hustisya para sa bayan, suportahan natin si Pastor Apollo C.
Sino yun?
Quiboloy sa Senado. Sama-sama nating bantayan ang kaban ng bayan. Number fifty-three sa balota.
Tayo.
Alam niyo ba na maaaring hindi magpakita ng resibo ang mga mambabatas sa kanilang ginagastos?
Salamat po.
Hindi na nila kailangang magpaliwanag kung saan napunta ang pera ng bayan.
Meron tayo, guys.
Ang tawag dito, liquidation by certification o sa madaling sabi, magic resibo.
Snack tayo, snack.
Sa ilalim ng Senate Concurrent Resolution Number ten, pwedeng i-liquidate ng mga miyembro ng Kongreso ang kanilang gastos gamit lang ang isang sertipikasyon.
Uy, shout out.
Walang resibo, walang kompletong ebidensya, kaya naging legal ang korupsyon.
Kuyang.
Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas.
Tayo na po bahala sa kanila, mag-survey mo na eh. Sa mga team ng mga
Isusulong ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang pag-repeal sa liquidation by certification at palitan ng liquidation by receipt, kung saan lahat ng gastusin ng mga opisyal ay dapat may malinaw na resibo at dokumentasyon.
Kaya kain muna tayo ng sandwich.
Sa ganitong paraan, mas magiging transparent at accountable ang ating gobyerno. At hindi lang ito reforma. Sa ilalim ng panukalang ito, isasapubliko ang lahat ng ginagastos
Napunta kami doon sa isa, may isang rally pa pala doon kay Yorme eh.
So, yan.
ng Kongreso sa isang online platform para makita ng mamamayan kung paano ginagamit ang
Doon sana kami. Walang tao ba?
Mamaya pa kasi yan.
kanilang buwis.
Ang init.
At lahat ng opisyal ay obligadong magsumite ng taunang ulat, quarterly report, kung saan napunta ang kanilang
Reason Song, mega love shout out.
Kaya linya na.
pondo. Walang lusot at walang naging korupsyon.
Hello.
Ayon kay Pastor Quiboloy, pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito.
Baso-baso.
Kaya dapat may makikitang resibo.
Ingat dyan, idol. Ingat dyan, idol. Ingat.
Suportahan natin si Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado upang isulong ang panukalang ito para sa isang mas transparent at malinis at tapat na gobyerno. Number fifty-three sa balota. Gusto mo bang maging first world country ang bansa? Ayusin natin ang Pilipinas. Sabi ni Pastor Apollo C. Quiboloy, dapat first world din ang ating mga infrastructures. Kaya naman isusulong ni Pastor Quiboloy ang panukalang Nationwide Transportation System na magpapabilis at magpapaganda sa biyahe ng bawat Pilipino.
Salamat, salamat.
Sa ilalim ng panukalang ito, pagtatayo ng mas modernong tren, malalawak na superhighways at
Kaya na bahala sa mga
Okay, dinidistribute na po yung mga snacks natin. So last call po tayo, no? Again po, pwede po ba mag-forward, mga kapatid? Yung mga nasa likod, no? Pwede po ba mag-forward tayo para ma-fill up po yung mga kutsara?
Thank you, thank you. Like, like po tayo. Like, like and share.
Grabe mga tour ni Coca ha.
Ito dito sa Pilipinas. So is this an impossible dream? Hindi kay Pastor Quiboloy. At ito ang kaibahan niya sa ibang kandidato. He has faith. Kaya naman Pilipinas, panahon na para sa isang world-class na transport system. Suportahan natin si Pastor Apollo C. Quiboloy sa Senado para sa mas mabilis, ligtas, at maayos na Pilipinas. Number fifty-three sa balota. Tinatawag nating bagong bayani ang mga O F Ws o Overseas Filipino Workers. Pero pag uwi nila sa Pilipinas, marami sa kanila ang walang sapat na ipon o pensyon sa kanilang pagtanda. Bakit? Dahil wala silang access sa pension o retirement benefits. Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas. Isusulong ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang O F W Retirement Security Act para sa mga kababayan natin O F Ws.
Pito na kami dito, idol. Pito na, pito.
Sa ilalim ng panukalang ito, isusulong ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang pension system na may kontribusyon sa gobyerno at employer nito galing sa ibang bansa.
Si Pans, si Aguilar, si Truth, si B M L, si Tausog, saka si Buswaren.
Hindi lang ang employer ang magbibigay, may subsidy rin mula sa gobyerno para siguradong may ipon ang bawat O F W. Kahit saan ka man sa mundo, pagbalik mo sa Pilipinas at pagdating mo ng sixty years old, siguradong may matatanggap ka na pensyon kahit kaunti lang ang naipon mo. Naniniwala si Pastor Apollo C. Quiboloy na panahon na para suklian ang sakripisyo ng ating mga O F Ws. Upang maging makatotohanan ito, suportahan natin si Pastor Apollo C. Quiboloy, number fifty-three sa balota. Alam mo ba na nakaranas ng food emergency crisis ang Pilipinas? Alam mo rin ba na ang Pilipinas ang numero unang rice importer sa buong mundo noong nakaraang taon kahit na napakalawak ng lupang sakahan ng bansa? Kaya naman, ayusin natin ang Pilipinas. Nais ni Pastor Apollo C. Quiboloy na isulong ang panukalang batas na tinatawag na Philippine Food Security Enhancement Act na layuning tugunan ang problemang ito. Ang layunin ng batas na ito ay upang magbigay ng suporta sa mga magsasaka, kabilang ang pagbili ng kanilang mga lupain na mananatili pa rin sa kanilang pag-aari.
Okay, idol. Salamat, salamat.
Kasama rin dito ang pagbibigay ng kapital para sa tractors at fertilizers upang mapalago ang kanilang produksyon. Mahalagang bahagi rin nito ang kabuuan ng mga infrastruktura tulad ng mga warehouse at farm-to-market roads. Binilang na ni Pastor Apollo C. Quiboloy ang bilang ng mga ektaryang palayan at toneladang bigas na kayang maproduce araw-araw, buwan-buwan at taon-taon upang matugunan ang pangangailangan ng one hundred twenty million Pilipino.
Ito ang adhikain ni Pastor Apollo C. Quiboloy na magkaroon ng seguridad sa pagkain at matulungan ang mga lokal na magsasaka para sa mas maunlad at progresibong Pilipinas, number fifty-three sa balota.
Kita mo, bagong-bago pa, walang
Matunog ang pangalan ni Pastor Apollo C. Quiboloy dulot ng samot-saring kontrobersya at alegasyong pinupukol sa kanya.
Ngunit bakit tila di natitinag ang founder at single-handed ng The Kingdom of Jesus Christ sa kabila ng mga ito?
So, yung bashing became a blessing in disguise. And they thought that that will stop the overflowing blessings of the kingdom. But in fact, uh, as the Father has promised me, uh, He will turn every curse into blessing. Uh, so nagiging blessing.
Ang kanyang mga turo at pananaw ay humahamon sa bayan ng lipunan tungo sa tunay na yaman at kasaganaan sa gitna ng mundong sinira ng korupsyon at kasakiman.
Kanina sabi ko, ah, ano pala, meron siyang nakita na nag-live. Doon na ako nag-comment na hindi mo ako matatawag.
Para kay Pastor Apollo, posibleng mamuhay ng marangal sa kasaganaan.
Hindi, napupunta ako sa iyo. Minsan kasi, napupunta sa live na maubos oras ko doon sa kakakomment doon sa mga kilala. Kaya wag ka na lang. Tama na yung live. Di ba ganyan pag minsan pumasok ka, nag-live lang.
Ano ang katangi-tangi sa pananaw ni Pastor Apollo mula sa pangkaraniwang American Dream?
Kasi pag hindi mo, hindi mo, pansin, yung iba, magtampo din na pupunta sa'yo.
Ito ay marangal na kasaganaan na may malalim na pundasyon sa espiritual, ang pagsusunod at pagsasabuhay sa mga aral ng banal na kasulatan upang ang isang tao ay pagpalain.
Abante kami? Ha?
Para sa hinirang na anak ng Diyos, ang pag-ibig ay dapat pagdaan upang maging buhay sa Kaya kailan lamang.
Abante yata tayo. Abante kami dyan? Abante rin kami? Abante rin? Ah, okay.
Ayan mga kaibigan, may maraming bagong dating, ayan o. May mga may mga personalidad na dumating mga kaibigan, ayan na.
Okay, magandang hapon! Barangay thirteen!
Ayan na.
Energy check tayo, energy check!
Umpisa na mga kabayan, umpisa na, umpisa na, umpisa na.
Magandang hapon! Barangay thirteen! Ayan! Barangay thirteen! Duterte pa rin tayo!
Ma'am Lucy, mega love shoutout Ma'am Lucy, thank you.
Mahina! Barangay thirteen! Duterte pa rin tayo!
Duterte!
Ayan! Malakas naman pala, may energy naman pala eh. Ayan, so energy check! Barangay thirteen, hep hep!
Hep, hep! Ayan! So, magandang hapon po sa ating lahat. So, nandito po tayo ngayon sa hapong ito at nagpapasalamat po tayong lahat dahil po sa oras, sa panahon na inyo pong ibinigay para po makilala ang mga senator na inendorso ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte! Ayan, gusto niyo po ba silang makilala? Mahina! Gusto niyo po ba silang makilala? Ayan! So ngayong hapong ito, ipapakilala po natin sila sa inyong lahat.
Mega love shoutout. Romeo Salopado, mega love shoutout po.
Okay, ready na ba kayong mapakinggan ang kanilang mga plataforma? Ayan! So Barangay thirteen sa hapong ito, so magdiwang tayo, no?
Sa Zaragoza po, Barangay one one, Barangay one three po.
O, sabayan natin ang ating mga Pastor Apollo C.
Sa Tondo. Zaragoza, Barangay one three.
Quiboloy Senator Movement Dancer. So malaya, kung gusto nyo, feel nyo sumayaw, feel nyo kumanta, malaya po kayo! Ayan, so, okay, sabayan po natin sila.
Bobo ako gumawa ng thumbnail sa.
Yeah! Woo! Okay, hello.
Sa bawat sulok ng ating bayan, tayo nagkasama
Yeah. Asan yung mga placards natin, itaas? Ang mga placards natin, itaas! Sa mga iwan! Ayan!
Lider na tapat sa kapangyarihan, sila'y nalulunod sa mga pangako napako, walang natutupad.
Woo! Oh yeah!
Ang bayan ay naghihirap sa mga namumong makupad. Gising na Pilipino, panahon na ng pagbabago. Matatapos ang lahat ng ito kay Pastor Apollo. Stop! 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 Lahat kayong mga kurap. Stop! Stop! Insurhensya at paghihirap. Stop! Droga at kriminalidad ang pagbabago sa ating magsisimula. Kaya piliin ang tama, tapat na pinuno kay Pastor Apollo, lahat ay mag Pastor Apollo Quiboloy, sa Senato'y tumatakbo. Handa tayong ipaglaban sa mga kawatan ng kaban ng bayan. Tibok ng kanyang puso, wala sa ilalim ng lupa, kundi ito ay para sa ikauunlad ng bansa. Mga pangakong napako, walang natutupad. Ang bayan ay naghihirap sa mga mamumukang makupad. Gising na Pilipino, panahon na ng pagbabago. Matatapos ang lahat ng ito kay Pastor Apollo. Stop! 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 Lahat kayong mga kurap. Stop! Stop! Insurhensya at paghihirap. Stop! Droga Kriminalidad ang pagbabago sa atin magsisimula. Kaya piliin ang tama, tapat na mamumuno. Kay Pastor Apollo sila ay mag Stop! Wala nang palusot, wala nang dahilan. Ang katotohanan ay ating ipaglaban. Mulat na ang bayan, di na magpapaloko.
Pang one million. Ah, Pang one million.
Ang mali ay mali at di na palalampasin ito.
Sana all. Stop!
Lahat kayong mga kurap, impluwensya, hihirap, droga at kriminalidad ang pagbabago sa atin magsisimula. Kaya piliin ang tama, tapat na mamumuno. Kay Pastor Apollo sila ay mag-stop!
Sino ang may pupunta na ano?
Huwag na tayong magbulag-bulagan.
Wala, no? Meron. Sino?
Katarungan ating ipagsigawan.
Meron daw tatlo, hindi ko alam kung
Walang tunay na may malasakit. Kay Pastor Apollo Quiboloy for Senado.
Si Bato. Ha? Si Bato. Bakit? Eh nga, si Bato ka. Ha?
Okay! Isang malakas na palakpak naman dyan! Ayan, so Barangay thirteen once again, magandang hapon po sa ating lahat. Isang makabayan at makabuluhang hapon po sa inyong lahat.
Kala mo ha? Buti, wala pa si Kabayan ba? Bayan eh.
Ngayon po ay sama-sama tayong tumitindig sa gitna ng mga hamon ng ating bansa.
Laban yan eh. Magagalit yan. Hindi magalit yan sa akin.
Isang bansang lugmok at patuloy na sa katiwalian, no?
Ha? Hindi magalit sa akin. Nandun ka ba sa Bataan noon? Sa? Nag-rally silang Bataan, tapos nagulat sila.
Sa kalakaran, iligal na droga, mga karahasan sa ating bansa ngayon.
Nasa tabi ako ng kalsada. Hindi ako Paghinto na sakyan nila.
Ngunit hindi po huli ang lahat!
Gulat sila, nandun ako sa baba, nagpa-video.
Barangay thirteen, hindi po huli ang lahat! May kapangyarihan po tayo pumili, lalong-lalo na sa darating na halalan ngayong May twelve po. Ayan. So, ang boto po natin ay hindi isang simpleng papel lamang.
Gusto ko nga umuwi sa Ah.
Tama po ba?
probinsya eh. Ang inalanganin ko, dito kasi ako
Yes. Ito ay dangal, ito ay tinig, at ito ay
Ah. Ma'am Eden, mega love shoutout. Thank you.
gastos na pag babalik pa dito.
kapangyarihan. Tama po ba?
Ang ang mean kasi nito sa Zamboanga.
Hindi ito dapat ipagpapalit sa pansamantalang pera, no?
Alin? Yung mean nito. Mean itong ibig. Ah, oo nga. Kaya nga may
Sa mga pangakong hungkag o sa mga lider na walang puso sa bayan.
meron din sa Caloocan ito.
Tama po ba?
Sa kwan din, sa Tondo, meron din.
Yes! So ngayong darating po na halalan, masyadong importante po ang ating boto.
Nandun nga sila ni ano eh. Sila ni Garibay. Oh.
Huwag po natin basta-basta ibigay ang boto natin.
Na-miss mo na yung mga lokohan natin doon sa EDSA, no?
Piliin po natin ang mga leader na karapat-dapat na ilagay at iluklok sa Senado.
Okay. thirty days na lang, yes.
Tama po ba?
Doon, bago umuwi si ano, kasama namin yun dyan sa may Roa Bonifacio.
Ayan. So, ngayong hapon, ipinapakilala natin ang isang kilusan na tumutugon sa tawag ng panahon, ang ayusin natin ang Pilipinas.
Si Ate pangalan, taga ano? Taga Leyte. Ah, pumunta sila doon? Oh, pumunta lang sila doon. Yung mag-asawa? Si Hindi, pangalan to yung babae na lagi natin kasama doon.
May Pastor Apollo C. Quiboloy for Senator Movement, kasama ang mga Duterte Senatoriables o Duterte ten, yung mga pinili ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte.
Pangalan na ito ate ano. Yung naiiwan doon palagi. Ah, sila Lodi Belia. Ah, si ano? Si Ate nalimutan ko.
So, Barangay thirteen, Duterte Street po ba tayo?
Oh, basta yung Oh, yun, yung umuwi na ng probinsya. Oh. Yung babae Ate Nancy.
Again, Barangay thirteen, Duterte Street po ba tayo?
Nancy. Ate Nancy, taga taga Bulacan, nandun din.
Ayan, so napakahalaga po niyan, di ba? Huwag po natin kakalimutan.
Tsaka yung taga tatay nandun din.
Ngayon, ito na!
Tatay, nandun din.
Ayan na! Ipang